Sabi ng matatanda, bawal sumipol sa gabi. Dahil sa bawat tunog ng sipol, may tinatawag kang hindi mo nakikita. Isang nilalang na matagal nang naghihintay na matawag at makapasok. Kwento ito ni Jun, isang lalaking umuwing lasing bandang alas 12. Habang naglalakad pauwi, sinipol niya ang paborito niyang kanta. Walang tao, tahimik ang paligid, pero may gumanti ng sipol.
Uy, may tao ba dyan?
Walang sumagot, pero may yapak sa likod niya. Huminto siya. Huminto rin ang tunog. Lumakad siya. May sumusunod. Pagdating sa bahay, nagsimulang mag-ingay ang mga gamit. Tumunog ang radyo kahit walang kuryente. At sa tapat ng bintana, may aninong nakasilip. Mahaba ang leeg, walang mata. Kinabukasan, dinala siya ng kanyang lola sa albularyo. Ang sabi,
"May nakiangkas na engkanto. Tinawag mo siya kagabi."
Kaya kung gabi na at tahimik ang paligid, huwag kang sasabay sa katahimikan dahil baka hindi ka na mag-isa.